Sige, kuha kayo. Oo, kuha. Libre yan, libre. Nay, halika na. Yan. Kuha, libre yan, libre. Sige, kuha. Dali. Na. Wag na mahiya. Oh, dito. Yan. O, kuha. Yan, kuha na. Sige. Dali, kuha na, kuha na. Tay, kuha ka na. Kuha ka na. Libre yan. Sige, isa, yung ano lang. Sige, kuha na kayo. Sige. Sige. Yan.
Thank you.
<laughs> Okay lang po. Sige, dagdagan mo nga yan, Nay, sa'yo. Dagdagan mo. Lagayan. Tay, dagdagan mo, dagdagan mo. Ito. Yan. Sige, kuha na, kuha na. Tayo, ilagay mo sa lagayan mo.
Eh, ilagay mo sa lagayan.
Ito.
Pati kahon, gusto mo, yun na lang.
Ha?
Yung kahon, yun na lang.
Ah, ayos.
Yan, sige. Oh, kuha na, kuha na. Tay, sa'yo yan. Kuha na. <laughs> Yan, kuha na, kuha na. Oh.
Salamat.
Dali.
Sige.
Kuha na. Oh, dali, kuha.
Madali lang pala.
Ito, hindi pa nakuha ito.
Oh, yan, yan, yan. Pira.
Yaman na lang ito.
Oh, mga bata, yun pa, oh.
Mama, oh. Ito pa. Hindi nakuha pera, hindi pera. Ayos. Kanina pa, wala
Yan na. Wala. Ay, may nagtira pa, oh. Ubusin mo na yan, tay. Ubusin mo na. Kunin mo na, tay, at wala na.
Salamat.